Hello mga sir, ito meron tayong unit na gagawin na isang Honda Click 125 at dumayo pa sila galing Bulacan. Ang ipapagawa sa ni boss ay yung oil seal sa magneto. Kaso nga lang, mauwi ito sa biyak makina. Gawa kasi ng yung sigunyal niya sa may parting magneto, bumusal na, bumuka. Ngayon, nung tatanggalin na yung nut, napakahirap tanggalin kasi nagpa-check na itong nakaraan. At na-check nga namin na medyo hindi na kayang tanggalin yung nut tapos bumusal. Kaya pinabalik namin para gawin. Pinabalik namin ng umaga kasi pumunta sila o naka-schedule sila ng mga nakaraan. Haba ng pila nila, inabot silang gabi, eh, nakita nga natin na medyo may problema yun sa may sigunyal niya. At sinasabi ko na dali na lang sa nagre-retrade. Kaso ayaw nila ni boss na ipa-retrade kasi nga baka wala lang din, masira lang din. Eh ngayon, gagawa natin ng paraan. Ibababa natin yung makina. Tapos bibigyan na lang natin sila boss ng isang sigunyal dito na ang problema lang yung kalampag. Itong hawak ko na sigunyal, issue nito kalampag lang. Kalampag lang yung issue nito. Ang problema nung kila boss, ito bumusal, bumuka to. Tapos yung nut, iba na rin. Bumusal kasi to, hindi na matanggal. Since nung pinagawa nila at nung binabalik nga doon para ipagawa yung kanilang motor, hindi na ina-accept ng mekaniko. Gawa kasi ng siguro, alam niya na na kapag once na kinalas niya pa yon, hindi niya na maibabalik yung nut, kaya matic overhaul ang gagawin niya kung wala siyang pang retrade. Kaso ayaw nga nila ni boss na ipa-retrade pa, gusto nila yung pangmatagalan. Kaya ito yung naging suggestion ko sa kanila kasi ayaw nga ipa-retrade. Yung kukunin to tapos ipapamachine shop na lang, ipapa-align na lang. Kunin to tapos kukunin sa kanila isang side, ito yung gagamitin nila. Ipakita ko sa inyo mamaya. Kaya napaka-importanting gumagamit tayo ng ganito. Ay, napopromote ko na naman ito. Kasi ang laki nga ng tulong mga sir. Iwas tayo sa aberya, iwas din tayo sa mga customer natin na magalit sa atin. Kung mayroon tayong mga ganitong pamamaraan na ito yung mga ginagamit natin para hindi tayo makasira ng sigunyal. Yan, ito yung purpose niya. After mo tanggalin yung nut, lalagay mo yung puller mo, dito mo tatama, kahit patulis pa yan, basta meron ka nito, hindi po siya bubuka. Kaya hindi tayo makakasira ng sigunyal ng ating customer. Okay, balik tayo doon mamaya doon sa ginagawa natin.
Yan, dito lang tayo kasi pag-ihiwalay muna natin. Mamaya mga sir, pasilip ko sa inyo. Tapos itong unit ni Boss ay marami na rin problema sa wire. Kapag ka once na magkakalas kayo at nakita nyo yung mga ganitong itsura ng wire, mga ganyan, naiipit na, mga ganito, pinakamainam na gagawin ninyo, tanggalin nyo o i-disable ninyo yung battery niya para hindi na siya magkaroon ng power or yung mga magkaroon pa ng supply. Yung mga wire na yan, na isa sa dahilan na masisira yung ECU ninyo. Kaya i-disable nyo na yung battery nyo. Yan, naka-disable na yan. At ito nga, paghihiwalay na natin to. Wala tayong ibang gagawin dyan, kundi doon sa sigunyal. Kasi yun lang yung sinabi ni boss na gagawin. Kasi yun lang din naman talaga ang problema. Yung pag-linkage, kaso nga lang, nung kon na, ayun na, bumusal na. Okay, tanggalin muna natin yung mga sir para at least may pasilip ko sa inyo. Para maging aware din kayo. Kung sakaling kayo magdi-DIY, maglilinis kayo ng magneto ninyo, sa halagang 100 plus lang ito, 120 lang yata ito mga sir. Ayan. Nabili ko sa online. Kaso yung iba nagtatanong sa akin, mahirap daw hanapin. Kaya ano to, kay modifier to mga sir. Sa kanya ko siya nakita, kaya in-order ko kagad kasi nga, laki nga ng tulong pag nagdi-DIY tayo. Ayan, tanggal natin yung radiator. Ayan, pansin niyo yung nut. Ayan, bumuka na. Tapos try natin tanggalin. Kasi nung tinatanggal, napakahirap. Ayan oh. Ayan. Kaya bad trip na bad trip nga sila boss, may-ari nito. Kasi nga gawa kasi ng ganito, galit nila dun sa kanilang mekaniko. Ngayon hindi na sila ina-accept. Marami nang kaysa wala silang panghugot, pang tools daw, ganyan. Kasi nga alam naman ng mekaniko yan na lost thread na, at kapag once na tinanggal niya to, hindi niya na ito maibabalik. Yan, lost thread na, lost thread na. Pero ito may mga gumagawa talaga na nito mga sir na nire-retrade lang, pinapalitan ng bagong trade ulit. Kaso ayaw nga nila ni boss kasi inoffer ko na nga rin yan at ayaw din nila. Kaya wala tayong magagawa kundi gawin ng paraan kung ano yung paraan namin na palit ng isang side na sigunyal. Pero yun, ibibigay ko lang sa kanila yun. Hindi ko na pababayaran. Kung babayaran lang nila yung kanilang pagpapamachine shop. Tapos ito, mali pa yung kanyang wire na dapat nasa labas, yun nasa loob. Na kapag nagbabounce, maaaring dumikit sa muffler, masusunog yung ECU, pati yung wire, damay-damay. Kaya ito.
Yan. Loose thread na. Kaya napaka-importante gumamit ng ganito. Kung sa alam nyo, yung motor ninyo mga sir ay matagal na na hindi nabubuksan. Ayan. Kaya gumamit nito. Mura lang ito mga sir kung mag-DIY kayo. Kahit kayo mga sir, talagang safety yung sigunyal ninyo. Basta meron kayo nito. Ha? Oo. Ito, hindi natin magagamit na to kasi hindi na natin maipapasok doon kasi nga loose thread na. Kaya rekta natin ipapasok yung puller natin. Itong puller naman, sa mga nagtatanong kung ano yung size niyan, basta kapag once na bumili kayo sa Shopee, type nyo lang, magneto puller pang Honda. Lahat ng Honda pare-parehas naman yan. Bukod lang dun sa mga Supremo, ganyan kasi magkaiba na. Okay, yan. Yan, yun sana gagawin sana namin yung linkage na yan. Kasi nga sa oil seal niyan, sa katagalan, tumitigas, kaya lumalabas yung oil dyan. Kaso wala, nakita nga natin ng ganyan. Kaya pinabalik na namin. At alam din pala ng may-ari na ganyan yung problema ng motor nila. At tinatanggihan siya ng mekaniko nila. Nagaling pa sila ng Bulacan. Kaya ito, pag-iwalay muna natin to. Para hindi na humaba yung ating video mga sir. Ito na, nabali na pag hiwalay na natin yung makina saka yung chassis. Naging mananggal na. Yan yung ating wawalwalin mga sir. Para mailabas natin yung sigunyal assembly niya. At ma-check natin kung ano pa yung mga parting problema. Baka may extra budget. Ayan, habang nabuksan na, ay ayan, magagawa na rin o mapapalitan na rin.
Yung gulong. Pag may, ano na nga bago ngayon, yung boom, na lutong yun. Yan, nag, ano, sa page ng Honda Click, eh, barag eh. Na ano lang daw siya sa, ano, sa lubak. Walang pasok.
Rubber link pa yan.
Mabiling lang naman.
Ayun, rubber link.
Hindi mo matatanggal yung ano.
Wow, makinis pa yung kanyang ano, block. Okay pa yan.
Bago lang po yan, isang taon pa lang.
Goods pa yan.
Kami eh, yung sa ABS namin. Lalakbo ka doon. Wala, hindi pa lang yan.
Okay, ito na. Pag-iwalay na natin yung kanyang crankcase.
Kami nanonood kami eh.
Makulimlim din?
Oo, ganyan lang.
Makulimlim din?
Opo, ganyan lang. Kaya sabi ko, tapos pag umulan.
Ayoko na. Ayoko na, naglalaro. Nakakapagod. Nasama lang naman ako pagka bumababa sa Manila, Bulacan.
Hmm?
Wala, nagtatrabaho sa bahay. <laughs> Trabaho sa labas, trabaho sa bahay.
Tutumba na. Ayan, tanggalan natin ha. Pagka hindi sumama yung sigunyal niya mga sir, ibig sabihin hindi po siya kalampag. Totally nagkataon lang na ito ang problema. Ito yung gagawin natin. Ayan, naiwan na yung mga thread.
Ah, ay, kasi nung nag-umpisa yun, hindi siya masyadong kilala.
Okay, ito nakalasa na natin yung kanyang sigunyal. At isa din sa may problema yung kanyang center stand. Matagal na palang balik yung axle niya. Kaya ito, lilinisan na natin para may kabit natin or mapalitan natin ng ano. At mapalitan, may salpak na natin. Kaya maglilinis na tayo. Dito tayo matatagalan sa paglilinis mga sir. Yan, ito mga sir, yung ating dadalhin sa machine shop mga sir. Kumbaga, ang papalitan lang natin, ito yung sa kanila. Itong side lang yung papalitan natin. At ito yung aking ibibigay sa kanila. Ayan, papansin nyo, makinis yung akin. Sa kulay pa lang, magkaiba na. Ito, makinis. Ito lang kasi nasira. At same din na parehas na original yan. Papatanggal natin to. Ito naman yung ipapalit natin dyan. Kukunin natin to hanggang sa connecting rod niya. Kasi goods po yan. Ito lang yung problema. Ito. Lagay natin sa machine shop. Tapos, papabili tayo ng nut.
Natapos na to, bulbol.
Ayan, dadalhin natin sa machine shop para may transfer natin. Yan, goods yung aking ibibigay mga sir. Walang problema yan. Okay, i-explain ko muna sa iyo. Yung ano ah, itong side na to, tatanggal ito ha. Dali mo sa machine shop, papatanggal mo to, ipapapalit mo to, ha?
Itong side nito. Palit dito.
Ito lang.
Oh.
Ito,
Pagpalit dito.
ipalit dito.
Palit dito.
Oh.
Okay.
Tapos ito, kukunin to. Diyan. Sabi mo lang sa machine shop na ipapatanggal mo to kasi sira at ito yung ipapalit mo. Tapos ngayon, bibili ka na rin ng nut sa Honda.
Ito sa Honda.
Sa Honda ka muna pumunta, sabi mong bili ka ng nut ng ganito.
Natin. Sige po.
Taxi.
Ako naman po.
Ha?
Taxi lang.
Kulang yung ano, kulang yung pera.
Tanggalin ko to, ilipat dito.
Oo. Sa machine shop ha, hindi ko magtatanggal, di mo kaya yan.
Tanggal to, machine shop. Oo nga po. Sa machine shop po.
Ah, sige. Ayan.
Oo.
Ito.
Opo.
Okay, napadala natin sa machine shop yung kanyang sigunyal at ito lilinisan na natin para pagdating ng sigunyal, sasalpak na natin. Wala tayong ibang papalitan kasi nga goods pa yung mga pisa niya. Bukod lang doon sa gasket. Yun yung mga papalitan natin dyan. Gasket lang. Kasi kaka top overhaul pa lang, wala pang 1 year yung kaka top overhaul. Kaya goods pa yan. At di ko naman din nakitaan talagang yung sa magneto lang.